Ayan pala siya, oh. <laughs> I-follow mo naman ako. May wifi ka, i-follow mo ako sa aking Facebook. Eh?
Nag-deliver ako ng una sa'yo.
Talaga?
Ay, binigyan mo ng tip na 50.
Ay, ganun. <laughs> Ay, oo. Okay.
365.
Hello guys, lalabas ako kasi nandito na yung order ko. Asa na? Yung order ko sa online na alahas. Asa na? Asa na to? Ayan pala siya, oh. <laughs> I-follow mo naman ako. May wifi ka, i-follow mo ako sa aking Facebook. Eh?
Nag-deliver ako ng una sa'yo.
Talaga?
Ay, binigyan mo ng tip na 50.
Ay, ganun. <laughs> Ay, oo. Okay.
365.
Ayan. Oy, ito na yung aking ano, online. <laughs> Sigurado ka naka-follow ka sa akin? Eh. 3, ano to?
365.
So, magkano ang sukli? Ito na natira sa pera ko, oh.
20.
Bali, 365. 135, di ba?
Ano po?
Oh. Karon na bilangon ako ni Gutro.
Ay, sige.
<laughs> Bilang ang Gutro, be. Taga diin mga day ka?
Taga Isabela.
Ah, Isabela. Baka naman, manood ka ng ano video na ito, i-upload ko to.
Nanonood.
Ah, sigurado ka.
Oo.
Ayan. O, kunin mo na lang tong ano, lima, yung 50. 50 ba yan?
5.
5. 5. 5 ba yan?
Opo.
Ayan.
Salamat.
Okay. Ako siyang gitagaan og 50. Kunwari, 55 riyal lang yun, oy.
Deliver na ako nung una.
Ah, doon yung sa kabila.
Hindi, dito rin.
Ah, dito rin?
Ay, sa kabila.
Sa kabila yon.
Ay, sa kabila yan.
Oo, yung ano yon. Ay, oo, naalala ko. Dito pala yung, ito, hikaw. Hikaw na suot ko. Ayan. Sige, ingat ka. Ah. Sa mga langga, ito na yung aking order. Ayan, Jezabel. Ayan siya. Ito, doon ko rin to in-order. At saka ito. At saka yung aking bracelet. Ito na. Importante talaga may resibo. Kasi kailangan yan sa airport. Ayan. <clears throat> Ang daming ano. Ito yung aking freebies, oh. Wala na siyang pabango. Dati may pabango ito eh. Ayan, bubuksan na natin. Bubuksan na natin ito. Unahin natin ito. 18K ito ga mga langga ha, 18K. Ayan oh, 18K. Ito siya. So ano is, ayan, 18K.
At dalawa. Ayun. Nakakailang naman magsuot nito pala. Kasi <laughs> ito ilalagay ko ito sa kabila. Ay. Ayun, oh. Ay, di ba? So mga langga, katas na naman to ng katulong. O, di ba? Katulong dito. Uy, ito lang yung aking ibabalita. Kailangan talaga, mga langga. May importante talagang ibig ko sabihin, resibo. Resibo talaga ang kailangan. Kung kayo mag-order, resibo talaga. Kasi oras na hahanapan to sa pag umalis kayo, ay maano agad yan. So ito lang ang aking ibabalita dito. At yan, oh. Yan sa mga katulong na hindi nakakalabas ng bahay. Pwede kayo mag-online dito. Ayan to. Wala na siyang pabango dati. May mga pabango tong free eh. Ngayon wala na siya. Ito lang. So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Thank you.